Paano makasurvive sa isang gubat?
Eh, yan, Marbe.
Ganyan. Tago
Alam mo kung paano makasurvive sa lagoon?
Ayan, nagbabalik po ang Matanglawin para sa ating Survival Tips 101. Kapag natrap ka sa ganitong kagubatan at hindi mo alam kung ano ang makakain, pwede mo kunin ito. Baka hindi nyo alam. Ang tawag dito ay talisay nuts na may scientific name na
Nahihilo ako.
ayan po ang ating gatherer.
<laughs>
<laughs>
Gatherer.
Gatherer.
Ganito lang po ang tama pong pag ng talisay is dapat ganito na yung kulay. Yan. Yan medyo durog na kasi kapag medyo yung kulay green pa, ano, wala, malambot yung laman tapos mapait tapos basa.
Mapait ang lasa. Mapait lasa niya.
So pangit 'yon. Tsaka madali yung madurog. Kaya dapat mga ganito na. So paano ba ito makakain? Siyempre hindi nakakain to.
<laughs>
Pinupukpok yung loob niyan. Yan, ilalagay mo siya dito. Hindi, minsan kung wala kang kutsilyo o kaya ano, kung wala kang kutsilyo o kaya kahit na anong ano, pwede itong bato. Yan. All you have to do is to, oo, wala to.
Eto, mapait pa to.
Basa pa yan, pangit yan.
Bakit?
Durog yan. Ganyan, ganyan. Tapos, gaganyan ito, pupukpukin mo siya. Pero take note, ingat lang kasi baka maputol yung kamay mo, baka
Teka muna! Mag-ingat sa paggamit ng bato.
oo, kasi baka maano yung ano mo, oh, hindi na, so hindi ka nakaligtas sa gubat.
Yung daliri mo. Ayan, ayan.
So, ganyan.
Pero astig.
Yan. Antayin mo that may mag-crack na para madurog yung ano, yung hard na part ng ano, kasi 'di ba yung earth is merong ano, crust, mantle, core. Yung core, ito yung pinakalaman, tapos yung mantle yun yung pinakamatigas kasi ito na yung core.
Ano yung loob?
Yun yung kinakain na.
Hindi ba yun yung ano?
Yan, ganyan.
Inner core?
Hindi, wala na yun. Ayun, yan.
Hindi, may inner outer, hindi ba yung brown?
Oo nga. Pero hindi natin yan isang i-include.
Example lang, huwag kayo magulo.
Yan, ganyan. Pukpok, pukpok, pukpukin lang, pukpok, pukpukin lang.
Ba't ang tagal? Ayan na.
Yan, nakita nyo na.
Yan na, yan na.
Pero kapag ano, pukpukin pa, pukpukin yan.
Narinig natin.
Tapos pagka ganyan na, yan, nakita nyo na yung balat, yan.
Oh.
Babalatan nyo ulit. Pero kapag ayaw pa talaga, pwede mo ulit siyang pukpukin ulit.
Hindi pa. Isa pa.
<laughs> Baka
Yan.
Bubuksan na. Dapat buo.
Pagkapukpok, oo, buo nga to. Buo to kasi ano.
Ano mas masarap, yung money talaga o yan?
Siyempre, mas masarap yung mani. Kasi ito, ang kumakain lang nito ay mga paniki.
So,
huh? So paniki tayo.
Yan, oo. Hindi naman. Hindi, yan. Ito yung kinakain na part yan. Medyo nadurog lang siya kasi nga bato yung ginamit natin. Pero kapag may kutsilyo kayo, pwede nyo na siyang ano yan. Ganito yung pagkain niya yan. Talisay, kakain. Yummy. Tapos pwede mo pa siyang ganyan. Kasi mahaba yan.
<laughs> nainggit si Masco. <laughs>
May nainggit.
Nainggit ako, gagawin ko din.
Nagutom.
<laughs> Si Ron nagutom.
Yan. Ito, ang talisay ay mayaman sa carbohydrates. Kaya naman, kapag wala kang makain at nakakita ka nito, pwede mo siyang gawing ano,
Merienda, ganyan.
hindi, pwede mo siyang gawing pang-umagahan. At yan, makakasurvive ka na ng isang araw sa gubat.
Pwede ka naman mamigay sa mga ano natin.
Ah! Pwede siyang mamigay. Bigyan sila ng ano, <laughs> tsaka bato.
Mas magaling ako sa kanya magbiyak.
Yan, yan.
Ayan, buo, buo.
Yan yung buo.
Ayan. Pengi, akin, akin.
Bigyan mo si Jean. Bigyan mo si Jean. Oo.
Kinakain yan, promise. Ayan, yan.
Kinakain niya, wag niyo itatapon na.
Si El, kakainin ni...
Ano ba to?
Ano, talisay nut.
Mani, mani, talisay. Talisay nuts.
Almond?
Nuts.
Nuts.
Bilis!
Tikman mo lang.
Basta talisay nut.
Huwag na
Ayo, akin na
Ikaw muna.
mamamatay ka.
nga.
<laughs>
Si Marbet kinakain niya.
Ayo, akin na. Oh, Marbe.
Kainin mo.
Yan! Almonds yan.
Hindi ako <laughs> social.
Pwede naman.
Hindi, pero binabarag kasi dun eh, parang almond lang.
Wala ba kayo nutcracker?
Oy, bigyan mo daw si Yel.
Nutcracker namin bato. Hoy!
Nutcracker.
Yel, gusto mo daw?
Nasa gubat tayo, so walang ganon.
Malason ako.
Ala.
Hindi.
May sino may 200 sa inyo?
200.
Ito malakas naman yung ano ito, resistensya ka.
Ito nga, nakakailan na eh.
O, sino may 200 sa inyo?
Wala. 150 lang yung pera ko. So, hindi,
Babalik ko pagpapadala ni tita.
kapag ano, hindi na ako maglalakad ako pa uwi kasi wala akong pera.
Nag-message niya. May 200 ka?
Laboy nga.
Sila JJ.
Ibibigay ko talaga, promise.
Wala pa.
Ayan. Ayan po ang ating Survival Tips 101. So, magbabalik po kami makalipas ang ilang paalala.
Kaya po yung ano eh. Pero nasa ano on daw nila.
See you there.